Mahahalagang aral mula sa IKIGAI. Pakiramdam mo ba parang paulit-ulit lang ang buhay mo? Gigising, magtatrabaho, matutulog, tapos uulitin ulit? Ang tanong, bakit may ibang tao na kahit tumatanda, puno pa rin ng sigla at inspirasyon? Ang sagot, dahil natagpuan nila ang kanilang ikigai. Sabi ng iba, trabaho lang yan, basta kumikita, ayos na. Pero sabi ng ikigai, gawin mong makabuluhan ang bawat araw sa pamamagitan ng pagtuklas ng bagay na tunay mong mahal, pinagalingan, at may silbi sa mundo. Ang sikreto ng mahaba, masaya, at makabuluhang buhay ay hindi lang sa trabaho o pera, kundi sa paggawa ng bagay na nagbibigay sa iyo ng tunay na dahilan para bumangon tuwing umaga. Kung gusto mong malaman kung paano hanapin ang ikigai mo at mamuhay ng mas masaya at may layunin, basahin mo ang IKIGAI, The Japanese Secret to a Long and Happy Life. Baka ito ang librong babago sa pananaw mo tungkol sa buhay.